Okay, welcome mga kalakad. Ito na naman po ang inyong Walking Brother. At dito ako sa kanilang bahay sa anong tawag nito?
Hindi ko ito bahay
Anong tawag sa atong dating batang-bata ka pa sa panahon na yun?
Sa Toril.
Ha?
Toril?
Oo, yung batang-bata ka pa noon. Uy, dalaga good.
Oo.
Ang ganda, ang kinis, ang sexy.
Huwag mo makinis.
Sabihin lang natin na ganun. Yan naman ang totoo. Kaya ito, mga kalakad, ito ang oras na nakikipag-usap ako sa kanya na pasalamat ako sa kanya dahil pinagbigyan niya ang oras ay 10:20. So ayan, at ilang saglit lang ang mga tanong ko, mga kalakad, para ano, malaman natin kung ano na ang kalagayan nila ngayon. Actually, mga kalakad, nung panahon ko din iyon, yung anak, yung ano, yung pamangkin na ngayon andito sa pamamahay at hindi ko lang talaga masabi kung ano ang sitwasyon dahil ngayon doktora na. Noon kasi ang ilang taon ba yung pamangkin mo nung doon tayo sa Toril?
Bata pa.
Mga yan, sino mas nakakatanda sa anak kong lalaki si Pedro? Ilang taon na ba yan ngayon? Yan tanong ko.
40, 43?
43?
Mm.
Halos mag edad lang ng ano, yung pangalawa kong babae si John.
Mm.
Kung gano'n. Eh, ano ba? Bata pa man yun ng pagpunta ko, bisita ko sa bahay niyo na si Vicky andun din. Actually, mga kalakad, ito si Ma'am Leah Punggaw at dati itong teacher sa noon, nung pagpunta ko sa Toril, siya ay dyan pa sa Buhangin na-assign nung parang intern ako doon sa Toril. Actually, mga kalakad, hindi man kami mga Baptist ang aming group of religion. Kaya ayun, doon ako na-assign. So ayun na, nakakilala kami. Pero dating teacher na ito sa ano, sa Buhangin at yun na nga, doon sila nakatira sa Doña Rosa Subdivision Lake. Okay, talaga.
Opo.
Okay. To mga kalakad, kaya ko ito ginagawa for the sake ito sa mga subscriber ko, followers doon sa Manila. So ito, alam kong anong tawag dito, eloquent ito sa Tagalog, kaya kinausap ko kung maaari magsalita naman siya sa Tagalog. Le, ilang taon na kayong hindi nagkakita o ano na ba? Anong Oh, something like 80, 86 ba yun? 84?
Mga 86 siguro yun.
Okay.
Last 86, tapos tagal na.
Tagal na. Okay, mga ilang taon na? Kung sabihin natin si 86, siguro ilang beses lang tayo nakita.
96.
Mula noon, nung hindi,
Almost 30 years.
Ganun ba? O, so, yung 30 years. Si unsa, si ay si ano kasi sagol-sagol man oh, si Vicky. Ilang taon na yun? Huwag lang siya, hindi na kita tanong.
<laughs> Hindi ko na, ano, hindi ko na ma-remember.
Si Vicky?
<laughs> Oo.
Pero mas ano man, matanda, nakakatanda mo yan siya, di ba?
Oo. Tagal na, senior na kaming lahat.
Pati naman ako eh, senior. Sobrang senior natin ngayon.
Oo.
Pero ito lang, si yung pamangkin mo, di ba dalawa lang yung anak ni Vicky, babae?
Oh, senior na. Oo.
Tatlo.
Oh, dalawa lang.
Narinig niyo mga kalakad, ayaw yata magsalita ito si Ma'am Teacher. Teacher, teacher ito dati. Pero kung pwede, ano,
Oo, pero wag na, wag na yung tanungin yung mga pamangkin kung ano kasi wala sila dito.
Hindi, sa'yo lang. Hindi, hindi
Ako lang, ako, eh, oo, yung information concerning me, pero sa kanila, I don't want to say anything about them.
Hindi, We will not talk against any harm for them, but the thing is, yung tinatanong ko kasi,
Oo. Oo. Yung mga edad nila, hindi ko na na-remember. Ay, ayun,
Okay. Sige, sige na, tawat na tanggap ko na. Ang ibig ko lang sabihin, nung doon tayo, nung nakita ko itong mga batang to, siguro kinder o grade 1, ganun ba?
Opo.
Okay, marinig niyo mga kaibigan, mga kalakad, yan oh, parang ito, teacher ito, alam natin na ang teacher ay hindi yan maiwan sa salitaan. So ngayon, parang ano yata, parang medyo may pagkabaliktad na.
<laughs>
Ito na ay ayaw yata magsalita.
Oh.
So siguro hindi natin masisi.
Yung lesson lang.
Hindi natin masisi mga kalakad dahil
Kasi yung we talk only our subject matter, not others.
hindi, magkalintulad man lang yan dahil pag hindi ka marunong mag ganong eloquent or mag-tackle sa mga ginagawa mo, pagsasalita, ayan, mahirapan ka talaga. Pero sa'yo, para sa akin, hindi.
Oh.
Talagang eloquent ka sa pagsasalita. Kahit Tagalog nga noon, minsan narinig na kitang nakikipag-usap nung isang Tagalog yata yun. Sa ganito, sino to yun? Sino yung pumunta sa Toril na teacher ba yun? O babae o kaibigan mo nung nakapunta, tapos na tayong nag-worship?
I can't remember. Hindi ko na ano na remember kung sino 'yon. Kalimutan ko na. <laughs> Ayun.
Ayun. So meron pa akong ano, yung ano ko, yung
<laughs> Kasi
Tanong ko sa iyo, yung promise ko sa iyo na at most ay 10 minutes, pero may 6 minutes, pero may ilan pang akong minuto para dyan. So yun na lang, gusto mong magsalita, wala kang shout out para sa mga kaibigan natin noon? Shout out kay Kwan, kay Brad Puging Bustamante.
Hello, Nong Puging, how are you? Kamusta ka na?
Sino pa? Yung Pastor niyo sa Toril.
Wag na yon isali.
Okay lang. Yung sino pa natin?
Hi, Dave! Oh, hi, Dave.
Oo.
Shout out for Davey Burgos Pandian.
Pandian na siya karon?
Hello. Yeah.
O, ilan ang anak ni DB?
Hello. Wala.
Hmm? Bakit man?
Wala. Hindi binigyan ng Panginoon.
Siguro, yan talaga ang ano.
Sige lang. Dami niyang anak sa labas. Yung ano.
Sino yung lalaki? Yung husband?
Hindi. Anak niya sa Sunday school. <laughs> Dami.
Ah, Siya ba ang ano, teacher niya to?
Wala na. Wala na. Kasi, kuwan na.
Ah, yeah.
Old one na. Nung senior citizen, mahirap na.
Ano ba?
Napagod na. Kanina lang, kanilang mga, ang panahon ngayon ay para sa mga young ones na.
Ano ba?
The old ones is just to pray and then do things
Hindi siguro, pwede pa rin siguro. Kung hindi na ganong ano, yung hard time ba?
Oh, ganyan man talaga yan kasi pero hindi rin din ano, ibig sabihin na kung senior ka na, stop mo na pag ano sa Panginoon, continue serving God in many ways. Oh, hindi ba?
Man ang salita mo nun, yung sabi mo na ang ano, ang pag-aaral ng tao, yung karunungan ng tao, hindi man yan maghinto kahit anong edad mo pa.
Eh. Oo, dami. Oh, hindi. Oo. Kasi marami pa mamagawa yung senior.
Yeah.
Pwede siya magiging prayerful, pwede siya magiging, kung nasa bahay lang, mayroong masamang pakiramdam, just pray and then intercede to others.
Agree ako dyan.
Hindi ba? Oh, ganyan lang yan.
Correct. Yan man ang kailangan natin, yung prayer sa bawat isa.
Oo.
Yan man ang bigay sa atin ng lakas.
Huwag mag-stop, go on. Talaga serving, kung pwede pa maglakad, magtulong sa church, tulong sa church. Oo.
Iba na talagang may edad mo.
Diba?
Pag senior ka.
Oo. Oh, hindi katulad noon na anywhere you can go, what you want, you can do.
Kagandahan, kasiksihan, nandun pa, no?
<laughs> Oo, eh, wala na.
Alam niyo mga kalakad, talagang ipresenta ko ito sa inyo. Kasi Ma'am Leah ay talagang sexy ko noon. Hanggang ngayon na. Pero iba na talaga yung may, ano na, may edad na.
Sexy. Siksikan.
Hindi. <laughs> Totoo yan. <laughs> Eh, ay,
Kulang pa yun ha, hindi pa sexy, maganda pa rin. <laughs>
ayun na nga. Hindi rin pa rin nagbago. Kaya lang, sa edad kasi, tulad ko, itong ilong ko, nabas na ito.
Oh, noon taas pa, ngayon hindi na.
Oo. Hindi, eh, hindi ito masyadong, itong nose ba, ano? Oh, nose train.
Hindi ito ganito. Ngayon, Siguro, hindi man gud kay noong panahon na yon, ang edad ko is bata-bata pa rin.
Lapad na.
Bata ang bata pa. Ang nangyari kasi, mas mataba at siguro hindi gaano makita ang ano ko, ang ilong ko.
<laughs> Makita na.
Dahil nga Ang timbang ko noon galing sa 74, ngayon naging 68. So ayan, siguro pag medyo mo maliit na ng konti ang katawan mo, pati ilong mo kitang-kita na.
Oo.
So ayan, may masabi ka pa?
Wala na.
Ha? Oh, ito, 10 minutes na ito. So, ayun lang. Kung wala ka nang sabihin, ma'am, yun na ang ating pagtatapos nito. So, ayan, sasabihin ko rin na palagi kong sinasabi sa inyo, mga kalakad, na pag mapadaan kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po. Maraming salamat.